Mula sa kanyang sapatos, damit at makeup, lahat yan binili ni Astrid sa iba't ibang international online shop.
Mas mura po kasi and mas convenient po siya. Marami po akong nakiklaims na vouchers, discounts, mga free shipping po.
Pero nangangamba ngayon si Astrid na tumaas ang presyo ng binibiling produkto. Sisingilin na kasi ng Bureau of Internal Revenue ng Value-Added Tax o labindalawang porsyentong buwis ang mga foreign digital service providers o D S P. Sapul ang mga electronic marketplace at online shop na pagmamay-ari ng mga banyaga at mga dayuhang streaming platform tulad ng Netflix at H B O na kinababaliwan ni Adam.
Super nagwo-worry po ako kasi hindi lang naman po isa yung, um, yung subscription ko po is yung app lang. Mga tatlo po yung mga sinubscribe ko. So, kung times three po siya, so malalaki po yung, um, magiging gastos ko every month.
Ayon sa isang eksperto sa buwis,
We expect that uh, subscription fees will uh, immediately be uh, increased by this new uh, uh, digital service tax. That means additional uh, twelve percent. Papasa lang nila talaga sa uh, consumers. And since hindi naman sila registered dito, they're not paying income tax here. So they, they won't let the, the new law affect their operations.
aminado ang B I R na posibleng maapektuhan ang singil ng mga foreign digital service provider, pero hindi raw ito dapat ikabahala ng mga consumer.
It's a business decision by the by the service providers. But again, uh, nag-ano naman yan, nagbabayad na naman talaga dapat sila from the very beginning. So they should have uh, uh, incorporated that uh, yung concept ng V A T na yan sa simula pa lang during their pricing. So pwedeng pwedeng uh, magkaroon ng price increase, but again, I think it would be minimal. Hindi naman yan twelve percent automatically mag-i-increase sila. Also commensurate uh, and same same rate.
Tanging mga dayuhang D S P na kumikita ng tatlong milyong piso pataas ang sisingilin ng V A T. Hindi kabilang ang mga nag-aalok ng edukasyon o pagsasanay na accredited ng Department of Education, Commission on Higher Education at TESDA. Tiwala ang B I R na mas magiging patas ang kompetisyon sa pagitan ng foreign at local online business na matagal nang sinisingil ng pamahalaan ng kaparehong buwis. Mapupunta ang makokolektang buwis sa mga proyekto ng gobyerno at babalik sa mga Pilipino.
Makakatulong in turn sa pagpopondo ng mga gobi- ng uh, government projects and yung mga social welfare services at yung mga infrastructure projects. So babalik po sa atin yan.
Epektibo ito siyamnapung araw matapos lumabas ang Implementing Rules and Regulations. Babala ng B I R, pagmumultahin at ibablock ang website ng mga foreign digital service provider na mabibigong magbayad ng value-added tax. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.